Hi! So gusto ko munang i-flex, i-flex yung aking um, pasalubong galing sa ating um, kababayan dito sa Negros Oriental.
Uh.
Occidental.
<laughs> Ah, Occidental. Guys, sa Negros Occidental, ang team Palaging Gutom at nagbigay po siya sa akin.
Ay!
Fila na shoes.
Day.
At
Fila man na ang fila.
Tagpi Sheila, tagpila na, Jel.
Fila nga, hindi ko alam yung Fila. Ha?
Tagpila.
Worth of eighteen thousand.
Correct.
eighteen thousand, worth of eighteen thousand na shoes na Fila, Fila. <laughs> Fila.
Day.
At syempre, flex ko rin tong shoes. Sinuot ko ngayon.
Chinilas.
No, chinila.
Day, tagpila ang chinilas.
Na, ano, ano, ito kang?
Uniqlo.
Uniqlo na.
Ha?
Uniqlo.
Uniqlo na.
You, uh, cross man ni, cross.
Unique. Ah, ah?
Cross na, cross, cross.
Crocs. Crocs.
Cross?
<laughs> Crocs na sandal na worth of ten thousand pesos.
Eh?
So, di ba, di ba?
Four five ra kay.
Ang ganda.
Day, jacket. Ay, kwan, jumper.
Ang ganda. At iikot-ikot natin yung ating um, jumpers of the night.
Jumper. Magkano, Day?
Um, worth of nine thousand.
Ay! So, to- total, ano, magkano?
Ah. Nine, ang total da, sa aking suot-suot ko ngayon and hawak ko ngayon is ninety, ay eighteen plus nine equals forty thousand. <laughs> forty thousand yung O O T D ko today.
Oh? Ala. <laughs>
Thank you so much sa team Palagi ko dapat syempre kay um, Kuya Joren, oh, Sir Joren nasa Singapore ngayon at um, ha?
Ate. Ate cute.
At yung asawa ng team Palagi Gutom nga, si Cute Berry. Oo. Ang aking ang aming beshi na si Cute Berry. At um, yun na nga, naka-harvard ako ng worth of forty thousand pesos. Nasuot ko lang ngayon. <laughs> Yun ang O O T D ko today's video. Kaya bye guys. <laughs> So ikaw ba, magkano yung O O T D mo ng outfit?
Oh, oh. Ito just a just a simple one.
O O T D. Ha?
Simple lang ako today. Uh, Adidas short worth seven thousand five hundred.
Ano?
Wala.
seven thousand.
Oo.
Oh, saan yan galing seven thousand?
Um, eto na, uh, eto naman, ito short seven thousand five hundred.
Mm-mm.
Eto naman, uh, Lacoste worth uh, thirteen thousand two hundred.
Lacoste.
thirteen thousand two hundred.
Ah, oh, tapos oo, yung Victoria's Secret na lotion.
Tapos yung lotion ko kanina. Oo. Oo, Victoria's Secret, twelve thousand two hundred.
Mm-mm.
Pila, Day?
twelve thousand two hundred. Tapos ito ko, uh, uh, this is a Gucci.
The all of hala.
This is uh, cost by twenty-two thousand five hundred.
Hala.
Hala.
The total is the, sa O O T D mo.
And the total thousand is sixty-five thousand. O O T D.
Hala.
sixty-five thousand.
Magkano sa'yo? forty?
Tinuruan mo ka. <laughs> So, the next natin si Inday Katok. So, in, in, so ayun si Inday Katok, oh.
Okay.
So, dito tayo ka. So, la, la, ano ka? Tayo.
Yes, of course.
So, magkano yung ano mo? Uh, O O T D mo?
I-flex ko lang yung bag na Gucci na bigay ni Mama Mary at Papang. Siyempre, it came from Japan eh. Diba?
Mm, tapos,
So,
Magkano?
yung dress mo, magkano?
it's cost, magkano?
Magkano, Gaga?
Ay, yung bag?
Magkano? It's of course, course thirty-six thousand.
Gucci.
Hala!
Yabo na ka.
And of course, my dress, uh, fresh from Japan also, from Shimamura.
Oh, yung dress, magkano? Ah, magkano? Anong brand?
Shimam, ah?
Anong brand?
Ang brand? Crocs. <laughs> No brand? Ay, no brand. Pero flex ko lang to.
Oo.
Oo.
No brand. Pero
Pero magkano,
Oh, no brand ito.
magkano?
In peso.
magkano?
Ha?
In peso.
Ano peso magkano?
Okay, one thousand two hundred lang.
Ah.
Ah!
Tapos,
Yung
Oh.
ano ko? Ah, sandals.
sandals mo.
Yung ah, ano ko, Adidas.
Oo. Oo. Oo.
Ito, ito.
Mm-mm.
Worth five thousand six hundred.
So, total?
Hala.
The total is, oh.
Wala pa!
Ah, wala.
My earrings also.
Bracelets.
Flex ko lang yung earrings.
Hala!
Bracelet.
Fresh from Mama Mary Lovetos.
Ah!
Mary's
Oo.
Uh, Mary's Collection in
Collection.
Mm-mm.
Japan. Worth of thirty-two thousand.
Wow.
And flex ko lang yung sing-sing ko na uh,
Ah, suma-
Ah!
na ano, na ano ni Brenda Mage.
Hindi pahabol. Oo.
Alam mo yung magkano? Alam mo ba magkano?
Magkano?
eighteen thousand.
The total sa O O T D mo.
And of course, hindi pa! May panty.
Hala!
Ah, di ba?
Ah.
My panty is fresh from Japan din.
Mm-mm. Magkano, panty?
Isang dozen to eh.
Oo, magkano lahat?
three thousand two hundred.
Hala.
Mag the total of?
Ah, abi lang.
ninety-five.
The total of magkano?
ninety-five.
No. Abi lang.
ninety-five.
Kasi may ano ako nag-compute, nag-compute a total of nine, ninety-five thousand.
Ganun ba? ninety-five?
So, may, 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 meron pa ko isa nakalimutan na gusto ko i-flex.
Oo. May nalimutan ka, oo.
I-flex ko din yung panty ko.
Okay, flex mo.
Oh, go ahead.
Hay!
Hala. Girdle man na.
Hala ko! Ah, hindi
<laughs>
So,
ba? Hindi ba?
So, ang rank natin, ninety thousand lira, number one, number two, sixty-five, lagapak.
ninety-five. Ah.
forty.
forty lang.
forty.
Lugi talaga ako pag ako yung nauna.
Ay, meron Mark!
Ah, Maring Mark!
Ah, ang, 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 ang worth ng mga suot mo ngayon.
O O T D niya ngayon.
Kasi sa amin, worth forty thousand, sixty-five
Ano kay Mama Mary, ba na po?
sixty-five thousand, ninety-five, ninety thousand.
thousand, ninety, ninety-five thousand. Ikaw, forty lahat.
Ah, forty lahat.
Abi ng sapatos.
Five pesos, mag five pesos, ten.
Uy, tim palaging gutom ba yan?
Ay!
Nagi
Yung
Iti palaging gutom man to.
ka.
Ah!
Go! How much is your O O T D?
Go! How much is yours?
So, my outfit, this ah, this is given by ano, Lala sa,
Simulan natin sa baba. Simulan natin sa baba.
Sa baba.
this is from Japan. Ah, Japan to.
Oo.
Mm-mm.
So, mga nasa fifteen K.
Ano?
Ah!
May mga ganun.
Signature yan eh.
Oo.
Signature yan.
fifteen K. Tapos bag is from Singapore, masa six K.
Ano?
So twenty-one K.
Ah.
Ala, Gina.
Oh, tapos?
So this is from Hugaw na madumi lang siya.
Oh, okay lang, okay lang.
Pero it's from Japan also.
Japan.
Given by Brenda.
Ah. Mary's Collection.
This um, mga six K din, mga ganon.
Ah. six K.
So
Ah.
Ala,
twenty-two plus fifteen, twenty-two, nasa thirty-seven na tayo.
twenty-seven.
ala, Gina.
Ah.
So, tapos na, tapos na.
Oo. Wala pa! I have shorts.
Day, wala pa, Day. Day, imo na yung earrings.
My shirts is from U S. It was given by Brenda also, mga nasa five K.
Oh, how much?
Ala.
So forty-two. Oh, vlogger na ka.
We're dito.
Ah.
I have my watch.
Awas.
Hala.
It's from Chicago. Um, worth um, eleven K, parang ganon.
How much?
Hala, fifty-three.
Pila, pila, Day.
forty-two plus a fifty-three. And also, I have a necklace.
Hala, necklace.
So, it's fully paid.
Necklace.
So, nasa fifteen K. So, thirty-seven plus fifteen,
fifty-three.
fifty-three.
sixty-eight, sixty-eight,
fifty-five.
fifty-three man to, fifty-three.
sixty-eight.
Ah, sixty-eight.
fifty-three.
Uh,
sixty-eight.
Laga na ko.
and I also have my earrings.
Lagan ako. Oo.
Ah.
Hala.
This is from Mary's Collection also.
Uh,
Ah.
Worth ten K. Nasa uh, uh,
no. twenty.
seventy-eight na.
Oh,
twenty-five.
Ah.
twenty-five.
Ah, thirty-five.
Oh, nasa
Seven.
ninety-three ka.
ah, ninety-three.
Yeah, total of ninety-three.
Ay, nanalo!
Oh.
Hala.
ninety-five ba ka?
Patay kalimut.
ninety-five.
Plus!
Diva!
Ah, wala pa, Diva.
Si Diva.
Go, go.
Hala.
My outfit,
Okay, how much is your O T D right now?
Okay, your outfit, go.
O O T D.
it's just fifty-two thousand.
Hala.
Overall.
Overall lang?
Overall na na.
Bakit? Wala bang breakdown? Ano gano'n?
From Singapore, thirty thousand.
Hala!
Hala.
Ah!
Black na Bernie? Singapore mo yapon na.
<laughs>
Ay, Jella! May nakalimutan pala yung cellphone namin.
Hala!
Ay, ay, ang cellphone ko.
Hala, na ba na yung cellphone? <laughs>
From U S!
Hala! Ay, magkano?
Magkano?
Dior, twenty thousand.
Hala! So, fifty.
three fifty.
two thousand. two thousand.
Ah, ah, kalo, ang...
Ah.
Kala is
From Singapore.
<laughs>
The total is...
fifty-two thousand.
So, ranking natin, number one pa rin Tot, number two, Marimar Vlogs, uh, number three, Bakang Vlogs, number four,
Go!
Diva Vlog.
Diva, O G, uh, Happy Oyong, Lagapak.
Wala siya gapon ng lahi. Ano? Ara gapon siya?
Oh.
Lagapak, imong O O T D.
Guys, lugi talaga ako dito. <laughs> Kaya ito yung mga outfit namin, ang O O T D po namin.
O O T D.
Kaya, bye
Hindi niya, hindi niya
Ay, hindi pa
guys.
sinabi.
nasama. Hindi pa nasama ang iyong spaghetti.
Ay, oo.
Oh, magkano, Day?
Ay, wag na.
Magkano? <laughs>
Baka, baka maano sila, ma...
five pesos lang yan.
Hala. <laughs>
five pesos.
Ma-hire ko pa siya.
five
Kasi
Hindi niya
pesos lang
mahal,
sinabi.
Edin.
mahal ko flex.
seventy-five thousand ang panty niya, Victoria's Secret.
Ah!
Oh, pakita mo.
Kaya hindi, hindi flex yung panty ko.
Ah, pakita natin.
Pakita mo. Pakita mo panty.
Pakita natin.
Wala na.
Pakita mo sila.
Hindi na, hindi na, hindi na pa-close.
Ah.
Kaya ito lang guys, may worth of fifty-two thousand, ninety-three thousand, sixty-five, and ninety-five.
sixty-five. Five.
Congratulations kay Inday Kato!
Hala.
Isuot mo. Isuot mo.
So, usa din siya.
Sige, one, two, three, go. Welcome to Batibot!
Kaya guys, yan lang guys yung O O T D namin guys. Bye!
Oh.
Hi! So ngayon guys, uh, andito tayo ngayon sa Fiesta Market.
Fiesta Market.
At syempre, sa Fiesta Market.
Saan ba to? Sa?
So, nilakad ko kayo kasi pag sa Bacolod, dito sa Bacolod lang naman yan, sa Legazpi Bacolod Street.
Saan nga ang Fiesta Market? Sa? Okay.
Hindi ko alam kung <laughs> At ayun na nga.
<laughs> But-buot lagi na.
So, papasok na dito sa
So what's in the Fiesta Market? What's in the Fiesta Market?
sa Wait, ma- ay, bakit Fiesta Market ang tawag dito? <laughs> Tinanong ba talaga?
<laughs> But-buot na ba na?
Fiesta Market kasi maraming pagkain dito. Kaya nga fiesta at nagmamarket yung mga tao dito sa ano.
Wow, you have a good point.
Dito na, dito na pala tayo maghintay ng ano. Dito na tayo maghintay ng <laughs> saan tayo kakain. Ano na.
Ito po yung Fiesta Market, guys. Parang siyang sa mall. Like, everything you want is in the market na. Parang something like that. And, punta tayo dun, no? O, diba? Andito rin yung mga ano, gulay.
Parang ano lang din siya, parang mini mall lang din siya. Yung Fiesta Market nila, may mga ano din naman, di ba?
Oo. Parang andito na all you wanted. Eh.
Nagbibenta ng mga gulay, mga food, ano sa, ano, ayun ang ano, di ba?
So, may mga gulay din.
At may ano tayo, may ah, manang, mag, mag, manang, di ano ba tayo
Fresh.
Oo, manang.
manang? <laughs> Manang, manang, manang.
Parang siyang small market, like public market siya. But a lot of uh, pika-pika store.
Wow, bagets ang outfit. Uh,
Bakit na bakit ang outfit?
Oh, andito rin, no? Mga fruits and everything.
Hindi, dito tayo ngayon kasi dito tayo susunduin ng ating um, kaibigan kasi nag-invite siya na kakain tayo dun sa sa lugar kung, kung saan ba. So doon tayo magkita-kita kakain tayo. With Brenda.